Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang uri ng kwento na aking paboritong basahin ay yaong pabula. Gustong-gusto ko kasing basahin ang kwento ng mga nagsasalitang hayop. Sa totoo lang, nagugustuhan ko ring panoorin ang mga palabas na may nagsasalitang hayop dahil kakatuwa silang tingnan. Ngunit alam mo bang mayroong hayop na nagawang makapagsalita? Matutunghayan natin ang nakakatawag pansing pangyayaring iyan sa ikadalawamput dalawang kabanata ng Bilang, talatang anim hanggang ikadalawamput apat na kabanata, talatang labing apat. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa mga salita ng Panginoon. Nasaksihan natin na ang Israelita ay handa nang pumasok sa kapatagang lupain. Si Balak na isang hari ng Moabita ay nagpatotoo tungkol sa nangyari sa Amoreo at gayon din sa Og ng hari ng Basan. Nais ni Balak na malaman kung ano ang dapat niyang gawin upang mapaalis niya ang mga Israelita sa lupain. Sasagupain niya kaya ang mga ito? Hindi niya alam ang kanyang gagawin, kaya nagpasya siyang makipagkasundo sa isang propeta na alam niyang makakatulong sa kanya. At nagsugo si Haring Balak kay Balaam, anak ni Beor, sa may ilog ng Euphrates sa lupain ng mga Amoreo. Ganito ang kanyang ipinasabi: May isang sambayanang dumating buhat sa Ehipto. Nasakop na nila ang mga bansa sa paligid namin. Malapit na sila ngayon sa aking lupain. Napakarami nila. Magpunta ka agad dini at sumpain mo sila. Natitiyak kong malulupig ko sila pagkatapos mong sumpain, pagkat alam kong siniswerte ang pagpalain mo at minamalas naman ang sinumang sumpain mo. Si Balaam ay kilala sa buong lupain. Nais ni Balak na upahan si Balaam upang isumpa ang mga Israelita. Ang mga Israelitang ito ay nakapasok na sa lupain at sila ay naroroon sa lugar ng ilog ng Jordan. Nais ni Balak na itaboy sila palabas sa lugar na iyon. Ang matatanda ng Moab at ng Madian ay nagpunta kay Balaam. Dala ang pang-upa rito, sinabi nila ang ipinasasabi ni Balak. Nagpadala si Balak ng isang mensahero upang sabihin kay Balaam ang pinasasabi niya. Si Balaam ay mayroong magandang reputasyon at kinikilala ang kanyang pangalan bilang isang propeta.
Kaya nagpasugo si Balak ng mensahero upang magtungo sa bahay ni Balaam at upang magpadala ito ng pabuya at salapi na mayroong magandang presyo bilang kabayaran sa kanyang magiging serbisyo. Ganito po ang sinasabi sa bilang dalawampu't dalawa talata walo. Ganito ang tugon ni Balaam, dito na kayo matulog ngayong gabi para masabi ko agad sa inyo ang anumang sasabihin sa akin ni Yahweh. Doon nga sila natulog. Sa talatang ito, makikita natin na naging tapat si Balaam sa mga mensahero sapagkat nais niyang alamin ang kasagutan ng Diyos. Nais niyang hipuin siya ng Diyos kung ano ang kalooban niya para sa kanya. Ngunit, basahin natin ang susunod na talata, mula siyam hanggang labing isa. Itinanong ni Yahweh kay Balaam, sino yang mga taong iyan? Sumagot si Balaam, mga sugo po ni Balak na hari ng Moab. Ipinasusumpa po niya sa akin ang bayang nanggaling sa Ehipto, pagkat nasakop na ng mga ito ang lahat ng lupain sa paligid ni Balak. Kaya raw sa ganoong paraan niya maitataboy sa malayo ang mga iyon. Hindi ba nakatutuwang malaman na ang Diyos ay nakikipag-ugnayan at nakikipag-usap upang malaman natin kung ano ang kalooban niya para sa ating mga sarili? Sinabi ni Yahweh kay Balaam, hindi ka dapat sumama sa mga taong iyan. Hindi mo dapat sumpain ang mga taong tinutukoy nila pagkat pinagpala ko sila. Talata labing dalawa. Ito ang kasagutan ng Diyos na nais malaman ni Balaam. Kinaumagahan, sinabi ni Balaam sa mga panauhin niya, umuwi na kayo, ayaw akong pasamahin ni Yahweh sa inyo. Talata labing tatlo. Si Balaam ay naging matapat na lingkod ng Diyos, ngunit si Balak ay isang mapilit na tao na maaaring ginagamit upang subukan ang katapatan ni Balaam. Sa talata labing lima hanggang labing pito ay ganito po ang sinasabi. Nagsugo uli si Balak ng mas marami at kagalang-galang na mga pinuno kay Balaam. Pagdating doon, sinabi nila, ipinasasabi ni Balak na huwag kang mag-atubili ng pagpunta sa kanya. Pagdating mo roon, pararangalan ka niyang mabuti at ibibigay sa iyo ang anumang magustuhan mo. Sumpain mo lamang ang mga Israelita. Sa katunayan, si Balak ay muling nag-alok ng magandang presyo kay Balaam sa pamamagitan ng kanyang pinadalang sugo. Ganito po ang mababasa natin sa talata labing walo. Ang sagot ni Balaam, punuin man ni Balak ng ginto't pilak ang kanyang bahay at ibigay sa akin, hindi ko maaaring suwayin kahit kaunti ang utos sa akin ni Yahweh. Subalit ang magandang presyo na inialok sa kanya ni Balak ay muli niyang tinanggihan.
Mapapansin natin na napaka-madyos niya sa pagkakataong ito na para bang gusto kong sabihin ang amen. Sa pagkakataong ito, naging totoo siya sa sinabi ni Yahweh sa kanya. Ngunit siya ay isang sakim na tao. Sundan natin ang sumunod na talata, talata labing siyam. Gayunman, dito na kayo magpalipas ng gabi para malaman natin kung ano pa ang sasabihin sa akin ni Yahweh. Ngunit ano na naman ito? Nagpahintay na naman siya ng isang gabi. Maliwanag ang naging tugon ni Yahweh sa kanya na hindi siya maaaring sumama upang sumpain ang mga taong kanyang pinagpala. Ngunit nagpahintay na naman siya ng sasabihin ni Yahweh. Ang taong ito ay umaasang magbubukas ang Diyos ng maliit na siwang sa pinto at kapag ito ay kanyang nakita, ilalabas niya ang kanyang isang paa at dadalhin ang isa pang paa upang tuluyang makalabas sa pinto. Ginawa na ba natin minsan ang mga bagay na ito? Tayong mga mangangaral, paano tayo nakikipagkasundo sa Diyos? Merong isang kwento ang isang mangangaral na nagpunta minsan sa aming bahay. Nagkwento siya tungkol sa isang mangangaral. Sabi niya sa kanyang asawang babae, "Honey, tumatawag ang isang miyembro ng isang simbahan sa kabilang bayan. Wala daw silang pastor, kaya't nais nilang ako ang maging pastor nila doon. Ang lugar na iyon ay lugar ng mayayaman at karamihan sa kanilang miyembro ay mayayaman din." Nagtanong ang asawang babae sa kanyang asawang pastor kung ano ang kanyang sinabi. Sinabi ko na ipapanalangin kong mabuti kung ano ang kanyang kalooban. Sumagot ang asawang babae, "Sandali lang, pupunta ako sa itaas para ipanalangin ko rin kung kalooban niya na maglingkod ka sa lugar na iyon." Sumagot ang kanyang asawang pastor, "Huwag ka nang umakyat sa taas, dito ka na lang manalangin sa ibaba at mag-impake ka na rin." Nakita niyo na hindi lang kay Balaam nangyari ang mga bagay na ito. Maaaring sa iyo at sa akin ay maaaring mangyari ito. Ito ay hindi mabuting pagpapasya. Tayo ay pinapayagan ng Panginoon ayon sa kanyang kalooban. Basahin naman po natin ang talata dalawampu. Kinagabihan, si Balaam ay nilapitan ng Diyos. Ang sabi sa kanya, "Sumama ka sa kanila, ngunit ipinasasabi ko lamang sa iyo ang sasabihin mo." Sa madaling salita, sinabi ng Diyos kay Balaam, "O sige, talagang gusto mong sumama, ngunit sabihin mo sa kanila ang sinabi ko sa iyo." Ngunit sa pasyang iyon, kailangang mag-ingat tayo. Alam natin ang pahintulot ng Diyos at ang kanyang kalooban, pero minsan, pinipilit natin ang sarili nating kalooban. Basahin naman po natin ang Kabanata dalawampu't isa hanggang dalawampu't tatlo.
Kinabukasan ng umaga, siniyahan ni Balaam ang kanyang asno at sumama sa mga sugo ni Balak, kasama ang dalawa niyang utusan. Ngunit nagalit sa kanya ang Diyos, kaya't hinarang siya ng anghel ni Yahweh. Nakatayo sa daan ng anghel, hawak ang kanyang tabak. Nang makita siya ng asno, lumihis ito ng daan at nagpunta sa bukirin. Kaya pinalo ito ni Balaam at pilit na ibinabalik sa daan. Ang Diyos ay mayroong eksaktong kagustuhan kay Balaam. Ngunit hindi niya ito pinakinggan. Sa halip, humingi pa siya ng isang pagkakataon. Kaya nagpasya ang Diyos na payagan siyang sumama sa mga utusan ni Balak. Ngunit ang Diyos ay nagpadala ng isang anghel upang hadlangan siya sa kanyang pag-alis. Hindi niya alam na ang Diyos ay nagsugo ng isang anghel upang hadlangan ang asno na kanyang sasakyan. Ngunit makikita natin na si Balaam ay walang espiritu na makaintindi sa kalooban ng Diyos sapagkat hindi niya maintindihan ang kinikilos ng kanyang sasakyang hayop. Talata dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim, ang anghel naman ni Yahweh ay tumayo sa makitid na landas sa pagitan ng ubasan at ng pader. Nang makita siya ng asno, sumiksik ito sa pader at naipit ang paa ni Balaam. Ang anghel ay humarang uli sa lugar na wala nang malilihisan ang asno. Nais sumama ni Balaam sa mga sugo ni Balak sapagkat siya'y isang sakim na tao. Nang makita na naman siya ng asno, nagpatibuwal ito. Kaya nagalit si Balaam at pinalo ng pinalo ang asno. Ang asno'y pinagsalita ni Yahweh. Itinanong nito ng ganito, pangatlong beses na ito. Sinabi ni Balaam sa asno, pinapalo kita, pagkat ibig mo akong lokohin. Kung may tabak lang ako, baka napatay na kita. Sinabi ng asno kay Balaam, hindi ba't sa simula, ako lamang ang sinasakyan mo? Ginagawa ko na ba ito sa iyo? Talata dalawampu't pito hanggang tatlumpu. Ang magsalita ang isang hayop ay isang himala. Ngunit ginamit ng Diyos ang asno upang gawing kasangkapan, at siya'y nagsalita na parang tao upang siya'y sawayin sa kanyang kabuktutan at upang malaman ni Balaam ang mensaheng nais iparating ng Diyos. Ganito po ang sinasabi sa bilang dalawampu't dalawa, tatlumpu hanggang apat. Dito'y niloob na ni Yahweh na makita ni Balaam ang anghel na nakatayo sa daan. May hawak pa ring tabak, kaya't nagpatira pa siya. Tinanong siya ng anghel ni Yahweh, bakit tatlong beses mo nang pinapalo ang asno? Humaharang ako sa daan pagkat ang hinaharap mo'y kapahamakan. Tuwing makikita ako ng asno mo ay lumilihis ito. Pangatlong beses na niyang ginawa ito. Kung hindi siya lumihis, baka napatay na kita. Ngunit siya'y hindi ko aanuhin. Sinabi ni Balaam sa anghel, nagkasala ako. Hindi ko alam na nakatayo kayo sa aking daraanan. Babalik na ako kung hindi ayon sa inyong kalooban ang lakad kong ito.
Sa pagkakataong ngayon, nagpakita na ang anghel ng Diyos na muling nagbigay ng babala tungkol sa sinabi ng Diyos na hindi kalooban ng Diyos na magtungo si Balaam sa lugar na iyon. Ngunit nagpatuloy pa rin siya sa kanyang hangarin, kaya't muli siyang pinaalalahanan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anghel. Minsan ang mga Kristiyano ay ganito rin. Nagpapahiwatig na ang Diyos ng hindi pagsang-ayon sa hinihingi nating kasagutan. Ngunit nagpupumilit pa rin tayo. Kaya madalas tayo ay napapahamak dahil na rin sa katigasan ng ating mga ulo sa pagsuway sa kalooban ng Diyos. Sa talata tatlumpu't lima ay ganito po ang sinasabi, Sumagot ang anghel, huwag ka nang bumalik, sumama ka na sa kanila, ngunit ang sinabi ko lamang sa iyo, ang sabihin mo sa kanila. At sumama na si Balaam sa mga sugo ni Balak. Hindi na siya pinahintulutan ng anghel na makabalik pa sa kanyang tahanan, kundi tuluyan na siyang pinasama sa mga sugo ni Balak. At maaaring ito ay isang pagsubok sa kanya kung hanggang saan niya maaaring suwayin ng Diyos. Ang pamamaraan ni Balaam ay pamamaraan ng isang sakim na tao. Kaya ito ay isang babala rin para sa mga grupo ng mga mananampalataya ngayon. Sana ay ilayo tayo ng Diyos sa pagiging sakim sa kasalanan. Ngayon ay tunghayan natin kung saan nagtungo si Balaam. Sa talata tatlumpu't anim hanggang apatnapu't isa ay ganito po ang sinasabi. Nang malaman ni Balak na dumating si Balaam, sinalubong niya ito sa lungsod ng Ar, sa may ilog Amon, sa may hangganan ng Moab. Sinabi niya kay Balaam, kailangan, kailangan kita, kaya kita ipinatawag. Bakit ngayon ka lang? Akala mo ba'y hindi kita kayang parangalan ng nararapat? Sumagot si Balaam, naparito nga ako, ngunit wala akong layang magsalita ng anuman liban sa ipinasasabi sa akin ng Diyos. At sila'y magkasamang nagpunta sa lungsod ng Husot. Pagdating doon, si Balak ay naghandog ng baka at tupa. Pagkatapos, pinakain niya si Balaam at ang mga pinunong kasama nila. Kinabukasan, isinama ni Balak si Balaam sa kataasan ng Baal at muli rooy may natanaw silang mga Israel. Si Balak na hari ng Moab, matapos niyang aliwin at pakainin si Balaam, ay dinala naman niya si Balaam sa tuktok ng bundok na kung saan matatanaw niya sa ibaba ang kampo ng mga Israelita. Sa kabanatang ito, makikita natin ang pagkakamali ni Balaam. Ang tagpong ito ay nakakapukaw damdamin, sapagkat sa pagkakataong ito, si Balaam ay nagtungo kay Balak, hari ng Moab, at siya ay dinala sa tuktok ng bundok upang makita ang kampo ng mga Israelita. Ang katotohanan, si Balak ay hindi nasisiyahan sa kahit anong hula ni Balaam. Kaya dinala siya sa apat na magkakaibang bundok kung saan natatanaw ang kampo ng Israelita.
Sinabi ni Balaam kay Balak, magpunta ka rito sa pitong altar at magpakuha ka ng pitong toro at pitong tupa. Ganoon nga ang ginawa ni Balak, at silang dalawa ay naghandog ng isang toro at isang tupa sa bawat altar. Sinabi ni Balaam kay Balak, bantayan mo ang mga handog na ito. Aalis muna ako at baka sakaling makipagkita na sa akin si Yahweh. Anumang sabihin niya sa akin ay sasabihin ko sa iyo. At nagpunta siya mag-isa sa isang malinis at mataas na lugar. Dinala ni Balak si Balaam sa pinakamataas na bundok, at ito ay ang Baal. At doon sila ay naghanda ng altar upang maghandog kay Yahweh. Binigkas niya ang ganitong orakulo: mula sa Aram, bulubundukin sa silangan, ipinatawag ako ni Balak na hari ng Moab. Ang sabi niya sa akin, halikat si Jacob ay iyong sumpain, halikat itakwil mo ang bansang Israel. Ngunit paanong susumpain ang pinagpala ng Diyos? Paano ko itatakwil ang kanyang kinupkop? Mula sa tuktok ng mga burol, nakikita ko silang lahat. Sila'y nakabukod, namumuhay na mag-isa, di kahalubilo, di kasama ng iba. Sinong makabibilang sa mga kawal ni Jacob? Ang nais kong kamatayan ay tulad ng sa taong banal at ang nais ko'y matulad sa kanyang mga araw. Itinanong ni Balak kay Balaam, bakit ganyan ang ginawa mo? Hindi ba tinawag kita para sumpain sila? Bakit mo pinagpala? Sumagot siya, hindi maaaring di ko sabihin ang ipinasasabi ni Yahweh. Ito ang kauna-unahang hula na ginawa ni Balaam sa mga Israelita. Ngunit ang kanyang binigkas na mga salita ay hindi nagustuhan ni Balak sapagkat hindi ito ang mga salitang nais niyang marinig mula kay Balaam. Hindi siya nasiyahan sa unang pagkakataong ginawa ni Balaam sa mga Israelita. Kaya't nagpasya siya na magtungo muli sila sa isang tuktok ng bundok kung saan matatanaw muli ang kampo ng mga Israelita. Sila ay nagtungo sa tuktok ng bundok ng Pisga at doon nag-alay muli sila ng handog. At katulad ng naunang ginawa ni Balaam, muli siyang nakipagkita sa Diyos at muling inilagay ng Diyos ang kanyang salita kay Balaam. Binigkas ni Balaam ang ganitong pahayag, Makinig ka, Balak, ikaw ay makinig, pakinggan mo itong aking sasabihin. Ang Diyos ay di sinungaling tulad ng tao. Ang isipan niya ay hindi nagbabago. Ang sinabi niya ay kanyang ginagawa. Ang kanyang pangako ay tinutupad niya. Ang utos sa akin pagpalain sila, at ito'y di maaaring hindi ko sundin. Wala akong makitang kapahamakan para kay Jacob, ni kasawian para sa Israel. Si Yahweh ang kanilang kaakbay. Siya ang hari nila, sa landas ay patnubay. Ang Diyos ay nag-alis sa kanila sa Ehipto sa pamamagitan ng kapangyarihang walang makatatalo.
Si Jacob ay hindi ko susumpain, nilalaitin naman ang Israel. Bagkus, pang aking sasabihin, ang gawa ng Diyos ay iyong malasin. Parang lakas ng leon, ang lakas niyang taglay, hindi siya titigil hanggat di ubos ang kaaway. Nakita natin ang mga ginawa ni Balaam. Ginamit niya ang kanyang sariling dahilan at pag-iisip. Nagpasya siyang dapat itakwil ng Diyos ang mga Israelita sa pagkakataong ito sapagkat naging hayag ang kasamaan sa Israel at dahil dito, sila ay bigo sa harapan ng Diyos. Natunghayan natin ang pangyayari nang gumawa ng tansong ahas si Moises at nagpahayag ng kasalanan ng mga Israelita. Ang kasalanang iyon ay naging basihan ni Balaam upang himukin niya ang Diyos na parusahan ang mga Israelita. Hindi hinatulan ng Diyos ang isang makasalanan dahil sa nahatulan na siya dahil kay Kristo. Kung ang makasalanan ay lumapit sa Diyos sapagkat mananampalataya siya kay Kristo, hindi ito naunawaan ng mga tao sa kanyang paligid. Hindi rin ito naunawaan ni Balaam. Ang tanging nais niya ay sumpain ng Diyos ang Israel, sapagkat ang inaakala niya na kung hatulan ng Diyos ay siya ang tatanggap ng gantimpala mula kay Balak. Hindi ganap na naunawaan ni Balaam ang katwiran ng Diyos. Hindi niya naunawaan na kung ang isang makasalanan ay dumulog sa Diyos dahil sa kanyang pananalig, hindi siya nagdadaan sa kahatulan ng Diyos. Ngunit kung ang isang mananampalataya ay muling magkasala, dinidisiplina siya ng Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim Anim ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Amang makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpapasalamat sa mga pagpapala na aming natanggap sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na aklat. Muli, inihiling po namin na ito ay maging kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.